Hello, madlang people! Nandito tayo sa kuweba. Ito ay kuweba ng mga old centuries pa. So ito ay mga, ano tawag dun, yung mga names nakaukit sa bato. Ano yun yung ceiling. Yun yung ceiling. Tsaka yun yung wall. Yung cave nandoon pa. So, tara. Let's go. Pero ingat kasi medyo mabato. Ayan. Yun yung wall. Kasi marami ang pumupunta dito para i-discover yung cave na to. And nag-iiwan sila ng mga bakas ng mga names nila. So imagine ba naman, for many, many years, decades, dito yung mga ninuno nakatago noon. Ayan. Diyan yung bunganga ng kuweba. Pasukin natin. Kaya, ingat lang kasi mabato. Medyo may konting patak ng water mula sa taas. At tapos yung labas niya, guys, is, yan, dagat. Dagat na. So, ayan. Dito makikita yung mga bones na mga ibon, mga ano, animals, mga hayop. So it means may nakatira talaga dito noon. Ayan. Ang lalaki ng mga bato, oh. Diba? Ayan. Ang ganda. Wow. Wow. Yan. Maraming nakaukit. Dito na tayo sa loob. Ayan ang wall. Yan yung labasan. Yan, doon tayo galing. May mga patak. It means may ano, leakage mula sa taas. Yan ang paligid. Har du sett noen der?
Jeg ser noen folk, det er ikke så langt
<laughs> Tinanong ko yung kasama ko kung may nakita siya. Wala daw. Wala daw may nakatulog. Yung iba, yung nagka-camping dito, natutulog eh.
Ayan. Dito na tayo. So, yun ang pinaka loob-looban. <laughs> Tingnan pa natin. Pasukin pa natin. Ang ganda, di ba? Oh, ingat. Tingnan niyo, oh. Yan. Imagine ba dito ako sa pinakaloob? Yan. Tingnan natin kung mai-focus natin sa loob. Yan. Diba? Pwede papasukin yan. Pero nakakatakot na. Yun yung wall. Ay. Touch natin. Ah, diba? Halos maraming pangalan. Different colors. Nag-iwan sila ng bakas. <laughs> Natulala ako. Natulala. Yan. So, mula dito. Bye-bye!